And right, I can feel you over here, I can feel you over here. You take up every corner of my mind.
Alright, welcome guys. For today's video is gagala kami sa ngayon, Kuya Manny.
Ginagawa mo.
Sa Sun Valley.
<laughs> Pumunta kami sa Sun Valley guys. So kasama ko si Ate Novi, ayan sa likod, sabang may hinintay po kami na kapatid ni Kuya Manny, ayan.
Moon Valley. <laughs> Sa Moon Valley. Correction, Moon Valley, not Sun Valley.
Dito kami sa My Clinic ngayon. So hintayin namin para makasama namin sa Moon Valley doon sa may bundok, malamig doon guys. So abangan po namin. Abangan nyo guys na pagpunta namin doon.
Sana all.
So yun guys, nandito na yung kapatid ni Kuya Manny, ayan. Ayan. Sasakay na po yung kapatid ni Kuya Manny. Nasa likod na. Ayan, hello po ate.
Meron ako.
So yun guys, papunta na kami sa Moon Valley, ayan.
Kalapati.
Kasi sabi ko na ano, ako na lang mag-i-inflect sa sarili ko.
So kasi malamig ang panahon ngayon, so pupunta kami ngayon. So kailangan namin ng magpasyal-pasyal doon sa
Painit.
Bayad ako sa
Moon Valley.
Paanwin.
Pwede din.
So ayan, ito pa po kami sa Jeddah guys.
So, ano, sa ano, sa West
Jeddah pa kami, so punta na kami doon sa ano, sa Moon Valley.
Virginia. Ay, hindi.
So kita-kits po tayo doon guys. At siyempre kasama namin si Ate Novi at saka si Ate Ami.
Huwag mo isama dyan. <laughs>
Ayan.
Huwag mo isama guys.
Wala ka namang viewers.
Huwag mo isama dyan.
A faded wedding photograph, you and me in our first dance. Our eyes are closed, we're lost in one sweet embrace. Since those days, the world has changed, but our love remains the same. God knows we've had our share of saving grace, and I'm proud of all the blessings you have given me. The mountains we have climbed to get this far. We've learned to take the laughter with the tears after all these years. You make it feel Brand new after the fires that we walked through.
So yun guys, daan muna kami sa Bakala. Ayan, bili kami ng tubig. So, malalaki sobrang tubig. Ito, pwede na to.
Ito, pwede na to, di ba?
Pwede na to, oh. Pwede na to.
Mura lang ba to? Para ang social niya.
Pwede na to. Pwede na to.
Yan.
Oh.
Magkano bang isang ganito?
So habang nagbabayad na ang dalawa para sa binibili namin, so ako ay lalabas na din, labas ko na yung tubig. Ayan, habang hinihintay pa namin na makatapos magbayad. So binabayaran mo na yung binibili namin para ang daming binibili nila para magtayata ng tindahan to. So ayan guys, nandito kami ngayon. Nakasakay. Sasakyan.
Malamang.
<laughs> So ayan, kasama ko si Ate Novi at saka si Ate kami.
Ginagawa mo.
Ayan, kaway kaway, welcome.
Guys.
Ayan, so doon malayo pa kami guys. So habang tinitingnan namin yung mga bundok, walang kahoy, puro bato. <laughs>
Ang tawag mo dyan?
Ayan, tawag natin yan, bundok na walang kahoy. Parang nangangabayo lang kami ah. Ang lamig dito, grabe. Parang nasa ano ka, parang nasa sa Moon Valley talaga. Oo. Parang ano ka, parang nasa moon. Sobrang lamig. No. So ayan. May mga unggoy doon sa taas. Ano unggoy? Ah, tao pala yun eh. Unggoy, hindi makikita yan. Laki naman ng unggoy. So hindi na kami makaakyat sa taas guys kasi ano.
Hindi pa ako nakakalimot, akala nyo.
Ayan, kakarating lang nila. Kakarating nyo lang.
Narating lang namin eh.
Ayan, ayan. Kasama namin sila Kuya Limer, Kuya Toto. Ayan, si Kuya Joseph. Ayan, kaway-kaway kayo sa vlog. Ayan, kaway-kaway. Kararating lang din namin.
Ito ba to?
Ayan, si Ate Annalisa. Ayan, nakasabay. Alright.
Kuya, pwede naman tayo doon ah.
So marami palang nagano dito nagpipiknik guys. Ayan. Oh.
Ito yung panghilod namin nung araw ah. Bato na po yung ganito.
So yun guys, nandito na kami ngayon sa MOON Valley. Ayan. So doon kami sa taas, sakit kami doon sa taas. So tara guys. Ayan pa mga kasama namin guys. Ayan. Nauna na, nauna.
Ako naman dyan. Ay, parang nakakatakot.
Oh, picture, tatlo tayo.
Hello! Hello world! Hello, hello Jeddah! Ayan. Hello Moon Valley!
Kuya!
Picture na.
May tanungan nga ako, bakit Moon Valley tawag dito?
Oh, yun nga, ito lang niya. Bakit
Ah. Bakit Moon Valley?
Ayon sa aking mga research, tinawag
Kasi yung
Ayan, sige.
itong Moon Valley kasi dito ang unang nagbali.
style ng mga bato niya parang ano eh, yung butas uka-uka.
Ah.
Di ba sa moon eh, ganun ang ano.
So, alam niyo yung ano, nakita niyo yung ano doon? Landmark doon?
No.
Yung dalawang na ganun na ano?
Ay, yung dalawang
Oh, kaya Moon Valley kasi nakabali yung moon eh. Nakabali. Dapat yung moon ganun, di ba?
na ganun.
Ganito yan.
Baliktad pala yung moon.
Di ba ang sauran dito, monthly?
Yan, baba na tayo. <clears throat>
Parang mahirap yung dinaanan, kuya to.
Sunod ka na sunod eh. <laughs> Mas ganito, malaki yung hakbang niya eh. Ay, maganda dyan oh. Sige, picture ko kayo dyan. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2. 1, 2 lang.
Ginagawa mo.
<laughs> Gumana nyo eh. Nakuha pa eh. Sige. Sige, 1, 2, 3. Pababa, tapos aakyat na naman, no?
Oo, mahapdi sa mata.
Ano sa mata?
Luha yung mata ko.
Hindi naman, bundok pa din.
Pantay pa rin. Parang maganda rin siya.
Kuya Joseph, hindi ka na makita.
You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Be like heaven to touch. I wanna hold you so much. Long last love has arrived. I thank God that I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you.
Pardon the way that I stare, there's nothing else to compare. The thought of you leaves me weak, there are no words left to speak. But if you feel how I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true, can't take my eyes off of you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm these lonely nights. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't let me down, I pray. Oh, pretty baby, now that I have you, stay. Let me love you, baby. Let me love you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so much. Long last love has arrived. Thank God that I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. Pardon the way that I stare, there's nothing else to compare. The thought of you leaves me weak. There are no words left to speak. But if you feel how I feel, please let me know that.
You take up every corner of my mind.
So yun guys, naabot na kami ng gabi na dito. So ayan, nandun na yung mga kasama ko. Nauna na sa sasakyan para magkape-kape po kami. Kasi sobrang lamig talaga dito guys. So ayan. So puntahan natin yung kasamahan natin. Para magkape-kape po kami. Ayan. Ayan si Ate Annalisa, katanungin natin. Ate, ano ba yung masasabi mo dito sa lugar na to? Maganda ba?
Sobrang ganda, namula na ako sa hampas ng hangin.
Ayun, namumula na daw si ate.
Ayan, namumula na ako sa hampas ng hangin. Ang lamig.
Talagang
Pero sobrang sarap dito. Anong lugar to?
Moon Valley. Moon Valley po dito, Moon Valley, ayan.
Ah, first time ko rito, pero hindi ako nagsisi na pumunta rito. Ang sarap. Tinan mo, namumula na ako sa hampas ng hangin.
Oh, ayan, ayan po si Ate Annalisa. Tara, at puntahan natin yung mga kasama natin. Mga kasama natin, nagre-ready na. Ayan. Tatanungin natin si Si Ate Ami.
Gas, gas.
Ate May, anong masasabi mo sa lugar dito? First time mo ba dito?
Yes.
First time na dito sa Saudi.
First time mo ba dito?
Kasi sa Saudi kaya first time ko talaga.
Oo.
Ayan. Ano masabi mo sa lamig? Malamig ba?
Freezing. Malamig ba? <laughs> Hindi yata malamig.
Freezing. Freezing.
Ah, ayan. So, wala siyang masabi daw kasi first time niya dito. Eh, Toto, anong nafe-feel mo sa ulo mo?
Gwapo pa rin kuya, gwapo.
Anong naramdaman yung lamig?
Kumakapal na.
<laughs> Ayan.
Nadudulas yung hangin, nadudulas.
Ayan. Ayan si Kuya Limel, guys. Ayan, nag-ready na.
Hi, hello.
Ayan.
We're preparing for our tent.
Ayan. At siyempre, ang yung driver natin at isa pa photographer yan si Kuya Manny. Ayan. Kuya Manny, ano yung ginagawa mo? Repair shoe?
Naghanap ng musiko.
Ayan si Ate Nobi. Ayan.
Bibilangan pang tos.
Ate Nobi, ano masasabi mo?
Nang harvest ng musiko.
Hi!
Hi pare. Hi. Ano? Tatanungin kita.
Ano yon?
Ano ba yung naramdaman mo dito ngayon? Sa Moon Valley?
Naramdaman ko?
Ah.
Naantok.
Malamig ba? Kasing lamig ng pagmamahal niya?
Malamig. Paano masabi? Oo. Mas malamig pa.
<laughs> Mas malamig pa, mas malamig pa. Alright, ayan, habang nagre-ready kami guys, ayan, so magkape-kape muna tayo. Ayan, kape muna kami guys.
Yung beer mo, sa kabila pala.
Kita kits.